Hello mga ka-HC! Standing in front of you, ang pinakamunyeka sa lahat. Your favorite singer for all seasons, Taylor S. And S stands for Summer. Swaktong summer! Ganon! Summer na summer na, pero ang lamig-lamig pa rin dahil nandito tayo ngayon sa summer capital of the Philippines, Summer Leyte! <laughs> Charot lang. Este, Sino yon?
Baguio City.
At kasama natin ngayon ang perfect na kasama niyo for all seasons at sa lahat ng inyong mga pangangailangan, ang Home Credit!
At kung ngayong tag-init, hanap mo ay papawisan ng hihimahid at kay lagkit ng mga sandali, Swakto Summer Deals from Home Credit ay para sa'yo. Zero interest na, payment mo mas pinagaan pa.
Pero bago ang lahat, i-download nyo ang bagong Home Credit app para maka-avail ng Swakto Summer Installment Deals na perfect sa iyong cool summer! At syempre, hindi lang tayo basta chichika. Meron kang chance manalo sa ating mga papremyo para sa mga online ka-HCs natin dyan. All you have to do is answer this question. Ano ang summer capital of the Philippines? Comment your answer below para may chance kang manalo ng bagong smartphone! Comment nyo na! Okay na to. It's a cool summer! Andito tayo ngayon sa Baguio City upang maghanap ng mga masaswerteng ka-HC. Ang kailangan lang naman gawin ay sagutin ang aking tanong at pag nasagot nyo ng tama, pwede kayong manalo dito sa aking guitar for all seasons. Ano bang hinihintay natin? Tara na, hanap tayo. Ayan na, may nakita tayong maswerteng ka-HC, si Tita. What's your name, Tita?
Joyce.
At dahil dyan, ito ang tanong mo. Kung ang Tagalog ng sun ay araw, ano naman ang English ng araw-araw?
Everyday.
Everyday is correct! At dahil dyan, may chance ka manalo sa aking guitar for all seasons. At dahil dyan, paikutin mo na! Ayan, congratulations! At nanalo ka na ang papremyo from Home Credit!
Thank you po.
Thank you, Mami! Hi, ate! Anong pangalan mo, ate?
Larissa po.
Ate, gusto mo bang manalo?
Ano pong gagawin?
Ay, naku, simpleng-simple lang. Sasagutin mo lang yung tanong ko at meron kang chance manalo sa ating Guitar for All Seasons. Ang tanong natin ay, kung ang Tagalog ng summer ay tag-init, ano ang Tagalog ng number 8?
8.
Walo! Walo ba ang tamang sagot?
Number 8.
Tama ka, ate! At dahil dyan, meron kang chance manalo.
Congratulations sa ate at dahil dyan, nanalo ka! Congratulations ate, ano masasabi mo?
Salamat po. Thank you so much.
Salamat dahil dyan, hanap pa tayo. Ito ang next, ang ating mga Gen Z na nag-retouch pa para dito. Ay, tita, what's your name?
Helen po.
At dahil dyan, may tanong kami para sa'yo. Ano ang Tagalog ng cellphone?
Cellphone? Cellphone.
Hindi. Ang tamang sagot ay teleponong cellular. O yan, alam mo na ngayon ha. At dahil dyan, pero kahit hindi mo nakuha, may chance ka pa din manalo sa ating, of course, Guitar for All Seasons. Ayan, congratulations! Yes, nanalo ka! Woo!
Thank you po.
Ayan, congratulations, Tita Helen. Ano masasabi mo?
Thank you po. Salamat po sa Home Credit.
And speaking of cellphones, ito na ang perfect season para mag-upgrade ka. Buti na lang, may swakto summer deals ang Home Credit. Zero interest na, installment pa! It's a cool summer. Hi, what's your name?
Natalie po.
Natalie, ang ganda ng name niya, pang mayaman. Dahil meron kaming question para sa'yo. Ano sa English ang ventilador?
Ventilador. Electric fan, di ba?
Electric fan, tama ba? Yes, tama! Dahil dyan, meron kang chance manalo sa ating Guitar for All Seasons. At dahil dyan, congratulations, nanalo ka! Saktong-sakto.
Ay, thank you po. Magagamit sa ano, <laughs> sa mainit na panahon. <laughs>
Totoo, summer ngayon. Thank you, ate. Ayan, meron na naman tayong isa pang nabiktima. What's your name, sir?
Miguel.
Miguel and?
Sorry po.
Ano sa English ang teleponong cellular?
Telepono cellphone?
Ano?
Cellphone?
Cellphone! Tama ka! Oy, oy, matalino ang girlfriend. At dahil dyan, meron kang chance manalo sa ating Guitar for All Seasons. So dahil dyan, spin nyo na. I wish. Congratulations! Nanalo po kayo. Thank you! Thank you. Enjoy your stay. And speaking of gadgets and smartphones, ito na ang perfect season para mag-upgrade. Buti na lang, merong swakto summer deal sa Home Credit. Zero interest na, installment pa. It's a cool summer. Ay, hello sir. You're so handsome naman. You look like my next boyfriend. Ha? Say name again?
Carlo.
At dahil dyan, meron kaming tanong para sa'yo. Anong appliance ang ginagamit sa paglalaba ng damit?
Washing machine po.
Washing machine, tama ba ito? Yes, tama! At dahil dyan, may chance kang manalo sa aking Guitar for All Seasons. Ayan, nanalo ka! Congratulations! Meron ka pang picture ko, ha? Thank you!
Thank you po. <chuckles>
Thank you, tas kunin ko yung Instagram mo. <laughs> Bye-bye!
Okey po. <chuckles>
Ang tanong, kung merong 24 hours sa isang araw, ilang minuto meron sa isang taon?
525,600 minutes.
Ayan, dahil dyan, pwede kang manalo sa ating Guitar for All Seasons. Congratulations!
Speaking of minutes, alam mo bang 1 minute lang ang processing time at 1 valid ID lang ang kailangan para ma-achieve mo ang dream smartphone mo? Panalo ka talaga sa Swakto Summer Deals ng Home Credit. O alam mo na ka-HC ha, para sa iyong cool summer goals this season, Swakto Summer Deals with Home Credit ang para sa'yo. Achieve goals from home appliances to your dream gadget at zero interest, easy installments. 1 minute processing time, 1 valid ID lang ang kailangan. I-download mo na ang bagong Home Credit app ngayon para ma-avail na ang Swakto Summer Deals mo. At para sa ating mga ka-online, ka-HCs dyan, huwag niyo kalimutan sagutan ang ating katanungan para sa inyo. Ano ang Summer Capital of the Philippines? I-comment na ang iyong mga sagot for a chance to win a brand new smartphone.
Once again, ako ang pinakamunyeka, pinaka-Latina, at pinaka-gorgeous sa lahat. Your favorite singer for all seasons, Taylor S. And that S stands for Summer. Swakto! Swakto! Summer! Ganon!